Mga idol at kabayan, breaking news! F A fifty ng Pilipinas at F thirty-five ng Amerika nagsagawa ng air patrol, air interception training sa West Philippine Sea. Halos siyam na porsyento na ng mga eroplano mandirigma ng Amerika ang nakasabayan na magsagawa ng magkatuwang na maritime patrol sa mga teritoryo at nasasakupan ng Pilipinas upang ipakita sa China na hindi tayo nag-iisa. Kinumpirma ng Philippine Navy at Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Junior na nagpadala ng imbitasyon ang Japan na inspeksyonin ang anim na Abukuma-class destroyer escort sa Japan. Dagdag pa ng source, papalitan ang mga radars at weapon system nito ng tumugma sa mga kinakailangan na firepower ng Philippine Navy. Wow na wow! Pilipinas, palakas ng palakas!
Talk to the flag officer in command. There was an invitation to inspect.
Chinese Ambassador sa Pilipinas sinumon ng Department of Foreign Affairs dahil sa pagban ng China kay dating Senator Tolentino. Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Junior hindi nababahala at walang pakialam kung siya ay maban man ng China. President Trump magpapadala ng mga military equipment sa Ukraine para sa depensa dahil sa patuloy na missile strike ng Russia habang ito ay nakikipag-usap para sa isang tigil putukan. Israel Air Force ipinakita ang aktwal na pagbomba sa mga Houthi sa Yemen. Sinimulan na ng Philippine Air Force at United States Pacific Air Force ang ikalawang bahagi ng Exercise Scope Thunder twenty twenty-five sa Clark Air Base sa Pampanga noong Lunes. Kabilang sa bilateral military exercise ang mahigit dalawang libo limang raang tauhan, dalawang libo tatlong raan mula sa Philippine Air Force at dalawang daan dalawampu't lima mula naman sa Pacific Air Force. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na magkasamang lumipad ang mga F A fifty at F thirty-five na mga eroplano mandirigma ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea.
Our participation in this exercise is far less to do with the capabilities of the aircraft and far more to do with the people who are involved. The fact of the matter is that the F thirty-five is a cornerstone of the U S forces, and we have a, a strong partnership with the Philippine Air Force. Uh, we're looking forward to strengthening the alliance and continuing to integrate. And really, this, uh, the reason that we were chosen is just to give another unit an opportunity to integrate with our partners out here and to learn from one another.
Limang uri ng sasakyang panghimpapawid naman ang gagamitin ng Pilipinas, ang F A fifty, Lead-in Trainer Fighter, A twenty-nine Super Tucanos, AgustaWestland one oh nine at S seventy I Black Hawk Helicopter. Sa panig naman ng Amerika, magpapadala ito sa Pilipinas ng mga F thirty-five, fifth generation fighter jets, ang pinaka-advanced na eroplanong mandirigma ng U S Air Force ngayon sa mundo. Ayon sa Pacific Air Force, dala nila ang fifth generation fighter na mas ginagamit para sa offensive counter at air interdiction. Ang F thirty-five ay may maraming mga makabagong kapabilidad na wala sa mga fourth generation fighter. Halimbawa na lamang ang mga makabagong mga sensors. Super good news mga kabayan, kinumpirma naman ng Philippine Navy ang nakatakdang paglipat ng mga Japanese Abukuma class destroyer escort sa Pilipinas. Nakatakda ang Philippine Navy na magsagawa ng isang joint visual inspection sa mga barko matapos magpadala ng imbitasyon ang Japan Ministry of Defense sa Pilipinas. Ang mga Abukuma class destroyer escort ay partikular na Disenyo bilang isang anti-submarine at anti-ship warfare kung saan saktong-sakto ito sa mga pangangailangan ng Pilipinas upang bantayan ang mga Chinese submarine at Chinese warship na ilegal na pumapasok sa mga nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Meron itong bilis na twenty-seven knots, haba na one hundred nine meter at lapad na forty-four meter. Dagdag pa ng source na ang mga sensors, radar at mga weapon system nito ay papalitan o babaguhin upang sumakto sa mga pangangailangan ng hukbong dagat ng Pilipinas. Taong nineteen eighty-eight hanggang nineteen ninety-one ginawa ang nasabing mga barko ng Japan. Pero kahit tatlumpu't pitong taon na ito, ang mga Abukuma class destroyer escort, malaki pa rin ang maitutulong nito sa armada at firepower ng Pilipinas dahil ang pagkakaroon ng mga sandatang tulad ng Harpoon missile at Close-in Weapon System o Phalanx ay ang mga malalakas na mga armas na hinahanap-hanap ng hukbong dagat ng Pilipinas. Sa isang interview, ayon kay Defense Secretary Gibo Teodoro Junior, kinumpirma nito na merong imbitasyon ang Japan para magsagawa ng inspeksyon sa anim na barko ng Japan Maritime Self-Defense Force.
Sir, about the, uh, J- the Japan planning to transfer at least six uh, warships to the Philippines, so
Uh, uh, I've just talked to the flag officer in command. There was an invitation to inspect. However, the decision process will have it will have to depend on uh, the uh, the fit that it will have uh, with our present fleet and uh, how we can integrate them, if at all, if ever, rather. So I'll wait for the report of the.
What will this be helpful, sir, if ever?
Uh, well, of course, it will add to the fleet size, but that will depend on whether we need to spend uh, money for uh, weaponizing it, for interoperability, for secure communications. Plus, uh, that's another an additional five vessels when uh, we are still waiting for eight to come. And uh, we are busy building the uh, onshore facilities to support the eight. Uh, nonetheless, uh, the Strategic Basing Initiative is uh, hopefully going to break ground soon because we cannot afford to wait anymore uh, for uh, any other vessels uh, to come without home. Lastly, the exercise to uh, upgrade the weapon systems of all our existing vessels is a continuing exercise. So uh, it's a balance. It's a resource management balance between acquiring new and uh, you know maintaining and repurposing the old and the, the ordered vessels to come.
Thank you, sir.
Sa ibang balita naman, kinumpirma naman ng Malacanang na sinumo ng Department of Foreign Affairs ang Chinese Ambassador sa Pilipinas na si Huang Xilian dahil sa kanilang ginawang pagban kay dating Senator Tolentino. Malaki ang naging papel ni dating Senator Tolentino para lumakas pa ang ating pag-iit ng ating mga karapatan sa West Philippine Sea dahil sa kanyang pagsulong ng mga batas tulad ng Maritime Zone Act na kung saan ikinagalit ng China.
Ang tugon ni Secretary of Foreign Affairs Maria Teresa P. Lazaro patungkol po doon sa issue ng uh, pagban ng China kay uh, Senator Francis Tolentino. So ito po ang kanyang mensahe. The Department of Foreign Affairs summoned the Chinese ambassador to convey the Philippines' concern over China's imposition of sanctions against former Senator Francis N. Tolentino. The D F A conveyed to the uh, Chinese side that while the imposition of such sanctions falls within China's legal prerogative, the imposition of punitive measures against democratically elected officials for their official acts is inconsistent with the norms of mutual respect and dialogue that underpin relations between two equal sovereign states.
President Trump magpapadala ng mga armas pangdepensa sa Ukraine matapos ang ginawang paglunsad ng Russia ng mga missile sa gitna ng pag-uusap ng tigil putukan sa pagitan nila ng Ukraine, Russia at Estados Unidos. Ilang beses tinanggihan ni President Trump ang kahilingan ng Ukraine, pero sa pagkakataong ito, kinumpirma mismo ng Pangulo ng Amerika na tutulungan nito ang Ukraine upang depensahan ang kanilang bansa laban sa patuloy na agresyon ng Russia.
Are you planning to send more weapons to Ukraine?
Uh, we're gonna send some more weapons. We have to. They, they have to be able to defend themselves. They're getting hit very hard now. They're getting hit very hard. We're gonna have to send more weapons. Yeah, defensive weapons primarily, uh, but they're getting hit very, very hard. Very sad. So many people are dying in that mess.
Sa ibang balita naman, ipinakita naman ng Israel Air Force ang aktwal na video ng kanilang pag-airstrike sa mga Houthi sa Yemen.
Laban Pinas.